Kumain na tayo, kain tayo.
O, tara na.
Okay.
Hanap tayo ng restaurant doon. Ako magbabayad, pare, ha?
Ay, hindi pare. Ako naman.
<laughs> Pare, nagdala talaga ako ng maraming pera ngayon para nga sa pagsalubong doon sa apo ko. Ako magbabayad.
Eh, anong pinapalabas mo na wala akong pera?
Sinasabing wala kang pera.
Hay! Hay! Hay, nako. Mabuti nagkasundo rin sila. Ang kukulit niya matatandang yan.
Oo nga. Ang cheap nila.
Pero ang cute ni Faye.
Ace! Ace! Daisy!
Andiyan yung
Babae.
Hanggang ngayon, nagli-labor pa rin. Siguro hirap na hirap yung kawawa naman.
Hay nako, kaya ikaw, Lulu, sinasabi ko sa'yo, wag na wag kang mag-aanak.
Bakit naman?
Eh, papano? Mabuti kung maging kamukha mo yung anak mo. Eh, kung maging kamukha ng asawa mo.
Eh, pare, alam mo, magkaibigan tayo eh. Kaya ayoko medyo <laughs> mapahiya eh. Baka marinig nila. Lilinawin ko lang. Tinignan ko maigi yung bata eh. Ako kamukha.
<laughs> Hindi pwede yung pare. Nakita mo na yung bata. Chinito yung bata. Chinito ko. Kamukha-kamukha ko.
Pare, lahat ng bata, pag bagong panganak, akala mo chinito. Eh, hindi pa dumidilat yun eh. Nakasarap pa ang mata nun. Ang tingnan mo, ang haba pare. Parang ako. Kamukhang kamukha ako.
Hindi, tinitingnan ko lang naman yung pagkamagandang lalaki ng bata. Nakuha niya yun sa akin. Kamukhang kamukha ko.
Tama ka nga. Magandang lalaki yung bata. Kaya ako kamukha.
<laughs> Ano pinapalabas mo? Napangit ako, ganun.
Parang wala ko sinasabi ko dun. Sa'yo nang galing yun.
Binibiro mo ako.
Pambira, ba't mo ano?
<laughs>
Ay! Pare, ano nangyayari?
Awatin natin!
Awatin natin! Dad! Dad! Pwede ba magunos dili kayo? Tama na, tigilan nyo na yan!
Oo nga, para kayong mga bata, tigilan nyo na yan.
Tama na. Itong si Dad, oh.
Ano ba kasing pinag-aawayan nyo? Eh, kitang-kita namang kamukhang kamukha ko ang bata.
Mare, teka muna, sandali. Anong kamukhang kamukha mo? Hindi mo ba nakita yung bata? Yung ilong nun, ilong ko yon. Kamukhang kamukha ko.
Tingnan mo yung mukha, bilog na bilog, kamukha ko yung bata.
Mare, teka muna. Mukhang nagiging malabo na yata yung mga mata mo. Tingnan mo nga yung bata. Yung kutis nun, kutis porcelana. Kutis ko yun, Mare.
Anong sinasabi mo? Pangit ang kutis ko?
Ah, wala ko sinasabing ganyan, ha?
Yun ang sinasabi mo eh, pangit ang kutis ko eh.
Wala ko sinasabing ganyan. Sa'yo nang galing yan.
Ay, naku, hindi, hindi. Ano?
Muna.
Ha, pangit ang kutis ko?
Sandali, wala ko sinasabing ganyan, ha? Wala ko sinasabing ganyan, ha?
Daddy? Mami! Napapaglipasan na yata kayo ng gutom kaya't lumalabo ang paningin nyo. Ba't di pa kayo magsikain?
Abay, hapon na pala. Hindi pa tayo nanananghalian ah.
Oo nga, oo nga.
Sige, sige, Buti pa kumain
Kumain na tayo, kain tayo.
O, tara na.
Okay.
Hanap tayo ng restaurant doon. Ako magbabayad, pare ha.
Ay, hindi pare. Ako naman.
<laughs> Pare, nagdala talaga ako ng maraming pera ngayon para nga sa pagsalubong doon sa apo ko. Ako magbabayad.
Eh, anong pinapalabas mo na wala akong pera?
Sinasabing wala kang pera.
Hay! Hay! Hay, nako. Mabuti nagkasundo rin sila. Ang kukulit niya matatandang yan.
Oo nga. Ang cheap nila.
Pero ang cute ni Faye.
Ace! Ace! Daisy!
Andiyan yung mga
Lalaki yan.
Babae.
Lalaki. Lalaki yan.
Babae.
Matulis yan dyan.
Oh, babae.
Lalaki, di ba?
Mukha.
Naku.
Oh, sige.
Magkano?
Babae ako, babae.
O ano?
Wala ko. Ikaw pare, lalaki.
500.
Babae ako, babae.
O, sige, o, ito. Basta ako.
Ilan tayo?
Ay.
1, 2, 3, 4.
O, ayan. 500. Babae.
Lalaki, lalaki, babae, babae.
Okay, 2,000 yan, ha?
Akin na yan.
O, sige, ayan.
Akin na.
Babae yan. Babae ako, babae yan.
Hawak.
Babae.
Lalaki yan.
Teka, teka.
Ang dadaya.
Oh,
Inaya na ba kita?
Papahinga.
anong ginagawa mo dyan, pare?
Oh, pare, alam mo kasi, ang likot ng bata eh. Alam mo yung ganon? Daisy. Anak mo.
Thank you, Ace. Mabuti naman. Nadalaw kayo.
Oh, masakit ba?
Oo, makirot eh. Eh, kasi nawala na yung bisa ng anesthesia.
Pero teka lang, bakit ano? Bakit ganyan ang suot mo?
Oo nga.
Kasi pagdamag niya akong binantayan. Eh, yung suot-suot niyan mang damit. Pinalaban namin. Nanghiram na nga lang ako ng gown dyan sa nurse para maisuot niya naman. Pinahiram ko na nga lang siya ng panty.
Ah. Ganun ba?
Teka, teka lang. Bago magkalimutan, kailangan malaman namin yan kung lalaki o babae.
Ay!
Oo nga pala.
Babae, babae ako, babae, babae, babae.
Babae?
Oo. Para hindi unfair, ako ang titingin.
Sige, sige.
Tama.
Ay!
Ah, yes! Yes! Lalaki!
Oh.